So, ayun nga mga karatuki, may nakita na naman ako sa TikTok na kung saan ganito ang ginawa niya sa mushroom. Tignan niyo yung video na to. Ang masarap. At dahil gaya-gaya tayo, gawin din natin to. Tara! Ito na yung ating mga main ingredients. So, meron tayong nabili na bago pa to masira. Ayan, meron tayong nabili na mushroom. Ayan. Tapos, andito nga rin pala yung ating egg, flour, and then yung ating asin. So, first step, of course, ang gagawin natin is crack muna natin yung egg. Kasi ito yung gagamitin natin kung saan ididip din natin dito yung ating mga mushrooms. Ayan. Next naman is, magbudbud tayo dito ng ating flour. Ayan. After nun guys, of course, huwag natin kalimutan maglagay ng asin. Asin. Kumuha nga pala ako ng isang bowl na kung saan dito natin ilalagay yung mga mushrooms na nalagyan na natin ng coating. So, ayan. Let's do it. First, ilalagay muna natin siya sa egg. Ayan. Ididip-dip muna natin silang lahat sa egg. Upang sa ganun ay hit yung ating harina. So, ayun nga guys, after how many years, ayan, natapos na natin yung pagbabalot ng ating mga mushrooms. So, ano pang hinihintay natin? Iluto na natin to at tignan natin kung magiging crispy siya. So, let's go! Tapos na ang ating pagluluto sa wakas. At eto na nga yung ating mushroom. Siyempre, habang nagluluto tayo, nag-prepare ako ng ketchup at saka kalamansi, <laughs> soy sauce, at saka sibuyas. So, try na natin itong ating mushroom. Ayan. Simulan natin dito sa ating soy sauce with sibuyas and kalamansi. Ayan.
Yummy!
Super crunchy, guys. Super crunchy, sarap. Yan, parang siyang chicken nuggets. Next natin, itong ating ketchup. Ayan. Magsawsaw naman tayo dito sa ating ketchup.
Oh, yun. Try natin. Super good. Lami. Sarap. Isa pa. Ito pa. Sarap. Super. Sarap talaga siya. So, ano pang ginagawa nyo, guys? Legit, masarap siya. Ayan. Swak na swak din siya sa budget. So, ano pang hinihintay nyo? Try nyo na rin ito. Bye! Sige, kainin ko na muna lahat to. Bye!